Tila isang throwback, nagbalik sa alaala ni Senador Padilla ang ginawa niyang pagpapatayo ng treatment at rehab facility noon sa National Bilibid Prison para sa mga inmates na mayroong problema sa paggamit ng illegal drugs. Ito ay bunsod ng kanyang pakikipagpulong kahapon, ika-10 ng Hulyo sa National Anti-Drug Coordinating Agency ng Czech Republic, kasama ang Secretariat of the Government Council for Addiction Policy Coordination members, Ms. Lucia Kissova, Ms. Katerina Horackova, at Mr. Matyas Lucky. Ito ay manipestasyon ng kanyang paniniwala na dapat nang tingnan ng Pilipinas ang isyu ng mapaminsalang droga sa medikal na pananaw tulad ng pagtingin dito ng bansang Czech Republic, sakit at hindi krimen. Para sa senador, tila nakahanap siya ng kakampi sa pang-unawa sa drug use sa kanyang pagtungo sa Czech Republic. Inimbitahan din ni Senator Padilla ang mga kawani ng ahensya para magbahagi ng kanilang datos at pag-aaral sa Pilipinas. Kasalukuyang nasa Czech Republic si Senador Robin bilang bahagi ng kanyang pagsasaliksik naman sa paggamit ng medical cannabis bilang alternatibong lunas sa mga pasyenteng nangangailangan nito.